Ay na, Jet. Tanghali na.
Gent, matagal niyo bang nakasama ang itay ko sa serbisyo?
Oo, tatlong taon kami sa singko. Sabay kami naging sarento. Pero siya naging kapitan. Ako, sarento pa rin.
Ano pa ang pagkakakilala niyo sa kanya?
Ibang klase ang tatay mo. Mahigpit, maprinsipyo, tapat sa tungkulin.
Sino kaya ang nagpapatay sa kanya?
Pulis tayo, Jet. Hindi natin alam kung sino kakampi at kung sino kalaban.
Pare ko, huwag kang mag-alala. Tumistigo ka lang. Kaming bahala sa'yo.
Hindi ka maano. Bibigyan ka namin ng proteksyon.
Eh, hindi niyo ba iaalis sa akin ang kabahan? Kasi ang inaalala ko, ang pamilya ko.
May proteksyon din sila.
Taas ang kamay! Huwag po! Huwag! Huwag! Huwag!
Attention all units. Attention all units. Robbery in progress. M H Del Pilar, corner Santa Monica. Proceed immediately.
Malapit lang yun dito, Mon. Tayo na.
Dito tayo! Dito na!
Tawin yan! Taas ang kamay!
Opo! Opo!
Pulis ka, Monching. Kaya, kasama sa trabaho mo ang ganyang pangyayari. Sabihin natin na merong mga pagkakataon na hindi mo maiwasan ang pumatay.
Gusto ko malaman kung tama ang ginawa ko. Sa batas ng tao, tama. Pero sa mata ng Diyos, tama pa rin kaya.
Kung yun lang ang magagawa mo para iligtas mo ang iyong sarili, hindi ka naman siguro dapat usigin ng konsensya mo.
Minsan tuloy gusto ko nang tumigil sa pagkapulis.
Naguguluhan ka lang, Monching. Lumaki ka kasi sa aking pagtuturo eh. Dito, sa lugar ng kabanalan. Ngayon, ikaw ay nasa ibang daigdig. Napuno naman ng karahasan.
Nagpulis ako dahil ayokong mangyari sa iba yung nangyari sa aking pamilya. Alam niyo yun, di ba?
Oo, alam ko. Kaya hindi kita pinigil nung piliin mong maging pulis. Matapos mong malaman ang katotohanan. Hindi kita pinigil nung iwanan mo yung seminaryo eh.
Pero hindi yata ako tatagal sa trabahong ito.
Marangal ang trabaho mo, Monching. Kaming mga pare, espiritual ang tulong naming ibinibigay. Kayo, pisikal sa pagtatanggol ng inyong kapwa. May kalaban kaming demonyo. Iba naman klaseng demonyo ang kalaban ninyo. Tandaan mo ito, iho. Magiging magaling ka pa rin pulis kahit hindi ka pumatay ng kriminal.